Kinahanglan magpakita ang original nyo. Kinahanglan na ang congressman nyo sa Distrito 1 howd always present, dili mag-absent, maminaw sa mga tao, o kinahanglan pod abtik sa tanan na ganap. Kana si Cong Migs Nograles. Sukad 2022 pa, nakita nyo naman, natay resibo. Makita nyo, daghan na ta nahatagan na tabang sa mga tao. Kini ang realidad nato. Pag di ta makabalik sa Congress, pag mawalan ng Nograles sa Congress, magsarado na ang opisina nato. Kung magsarado na ang opisina nato, wala na tang assistance mahatag sa mga tao. Medical assistance, financial assistance, burial assistance, test skills training, CHED scholarship, livelihood programs, medical missions, jobs fair, sports fest, tanan ng mga programa nato, maunda na kung magsarado na ang opisina nato, kung di na ta makabalik sa Congress, kung mawalan ng Nograles sa Congress. Kung pareho paghihapon ang ipilion nyo, nasarado ang opisina niya, nya kita magsarado na pod, kay di ta nakabalik, wala na mo muduulan. Kana ang realidad nato. Karon wala pa nyo mabati na kay naa pa ko. Pero kung mawala na ko, na kaluoy sa mga tao. Gibiyaan na baya mo? Wala na gani siya diri sa Davao. Nagsarado opisina, nasa abroad na, ambot kung asan. Pero kita, bisan kinsa pa mong bash sa ako ah. Bisan kinsa pa magdaot-daot, magbuot-buot storya, wala ta mo gibiyaan. Kana si Cong Migs Nograles.
Kabalo man siguro mo, gisulti niya nga, o tanawa, wala na siya diri. Alangan ug wa ko ninyo kidnap akong amahan, di na ako diri kay tibok tuig. Ginoo ni mga tawanan ni. O tanawa, iyang opisina, sarado na. Tama siya. Sarado Sabado, Domingo. Buang. Di pwede mo balik ka sa administrasyon po. Tanawa, opisina niyo. Pwede. Basta di magstorya ka, adik. Di pwede sultion nga wa sila proyekto. Di pwede sultion nga wa sila buhat. Di pwede sultion nga puro lang ayuda madawat. Di pwede sultion nga wa sila trabaho na hatag. Di pwede sultion nga mahal ng panaliton. Di man pwede tanan.
Karon, adto ta ni Bibi Inday. Tibok gabi may nagstorya, way tunog luoy kayo, no? Kay concern kay sa pod sa among amahan. Karon ang nabilin dito si Honeylet, pag human nagstorya dire, ako lang adtoon akong mga anak ni abot man. Dili ning anak, dako naman ni. Di na ni mo gakos, manluok na ni. Dili ba ito pwede? Ako nga tuon, manihapon ginagmay, pagkahuman, ako'y mupuli ka Honeylet dito, di ko kapadayon kampanya dre. Kay, ni anak man among amahan nga ingnas pulong gusto na ko saray maglabas akong brief. Ang brief niya nga mura nag-bacon ang garter. Di ba ito pwede? Di unta ni mabot sa akong papa. Makakaon na daw siya kay pag-abot niya di man siya mukaon kay wa siya ganahis pagkaon. Ah, nana nana. Nya karon nagtuon og luto itong mga langyaw dito og munggos. Ang problema kay way buwad. Lasaw. Unsa pa may masulti nako, wa na may mabalikas. Pasalamat na lang gyud ko ninyong tanan. Salamat kayo sa inyong dakong suporta. Asa man ang Team Braga diri? Sigurado diri ang mga taga-Talomo na dito likod. Ah, diri. Salamat kayo ay mo kabalaka ang inyong mga katong birthday ni Mayor Rudy niabot to sa tanan. Oh. Dako kayang pasalamat unya ang iya lang mensahe kanatong tanan, dili sayangon ang iyahang sakripisyo. Di na nako dugayon, daghan pa ba istorya? Ha? Ah, napay duha. Di na nako dugayon para mahuman na kay basig ipanggutom na mo, ako pod. Dili pwede mo sulti nga mangita pa ko gwapa karong gabi. Tama na yung mga bagitang kapitan diri oh. Di ko magdugay, daghang kay salamat kaninyong tanan sa inyong suporta. Unya ingna siya, naa ra ko sa kalibutan, wala ako sa Mars. Tanan niyang isulti nga palapag sa ko madunggan nako na unya mobawas na ko pohon. Daghang salamat kaninyong tanan ug maayong gabi.
And syempre, Cong, okay lang ba, Cong? Pa-picture ta. O ba naman, salamat kay Cong. Let's have a photo opportunity together with our konsehal po dinhi sa First District.